Magandang gabi mga kaibigan, magandang araw. Today is video, nandito tayo ulit sa Boardwalk, Danao City. Pakita ko lang sa inyo ang ulit kasi nandito ako nakatambay ngayon. Oh yeah. Napakagandang view mga kaibigan. Dito lang ako sa tabi ng kalsada. Oh. Tabi ng kalsada. Dito sa Boardwalk, Danao City. Sana all. Ang ganda ng view mga kaibigan, no? Oh. Napakagandang view dito. Wala tayo ang tatambay. Doon, hanggang doon. Dito na naman tayo mga kaibigan, ikadugtong to ng 2 minutes na vlog ko doon sa Boardwalk, Danao City. Dito naman tayo sa Sagingan at Manggahan. Medyo madilim na siya mga kaibigan kasi gabi na. Okay, alright. Oh, ito lang sa inyo ang view dito. Title ng vlog na to, Madilim na Gabi mga kaibigan. Oh, tingnan nyo lang, oh.
Mayroon brum brum to the moon. At yan ang kahoy na malaki. At tulad dyan, may vlog din ako dyan. O, tingnan nyo. Dito ako sa likod ng kahoy na malaki. At dito naman, yan ang saging. O, yan ang saging mga kaibigan. Doon naman, yun, may ambulansya. Dito lang ako sa tabi ng kalsada. Dito sa Taytay na to, Danao City. Taytay, Danao City. Oh. Kita ko lang sa inyo ang view na to. Idugtong ko to mga kaibigan. Oh, yan, mapuno ng mangga. Doon, puno ng mangga din. At dito, puno ng mangga. Doon naman banda, oh, maliwanag pa. Kahit ang Philippine Standard Time ngayon, alas 6:20 ng gabi. Oh, maliwanag pa din. Okay, alright mga kaibigan. Okay, let's go. Tabi ng kalsada, hindi pa tumakbo yung ambulansya. Hanggang dito na lang ang vlog na to mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Bye bye po.